Hello mga kapatid, magandang araw ulit sa inyo. So, ikaw ba ay isa sa nakakaranas sa pagbaba ng dashboard, pamumula ng dashboard? So, itong mga bagay na ito ay ipapaliwanag ko sa inyo. At ito lang ang sasabihin ko sa pamumula ng inyong dashboard ay, sabi ko lang eh, huwag ka nang mangamba sa dashboard mong pabago-bago dahil normal lang ito. O, di ba? Normal lang yung pamumula ng ating dashboard. Alam niyo kung bakit? Kasi ito po yung pinaka-example ko sa inyo, ha. Pero ito po ang ibig sabihin ng pamumula ng dashboard. Kasi sabi nga nung kanina sabi kanina noong nagre-reels, walang sino man ang makakapagpaliwanag, sino man kahit isa, walang makakapagpaliwanag kung bakit namumula yung dashboard nyo. Ganun lang, ganun siya. Nagulat ako. Hindi naman. Ang pamumula ng dashboard niyan ay normal lang. Kasi ang ating insight, ang ating platform ay nakadesign sa 28 days. So, nung nakaraang 28 days, mayroon kang nag-hit na video. Sabihin na natin isang video ang nag-hit. So, syempre, nagkaroon yun ng thousand of views. At kapag madami na, marami na mag-share doon, at doon na magsisimulang dumami yung reach mo at mga naabot ng videos mo dahil sa mga nag-share na yon. At dito sa engagement, tataas na rin yan, mapula din yan, mataas din yan kasi maraming napunta sa iyo at nagpapasalamat. Thank you, Lods. Thank you for sharing. Very informative yang mga comment na yan. At syempre, bilang creator, babalikan mo yan, magpapasalamat ka rin, magre-react, at magkakaroon pa ng time na ikaw ay pumunta sa kanilang mga page-page at doon ay magpasalamat ka naman natin. So, iyon, nataas ang engagement, nataas ang reach, kasi nataas ang visibility mo kasi share dahil may nagawa kang magandang video, nataas ang impression kasi nga, kasi share. Yung impression, syempre, impression katulong na rin dyan si Meta, ire-recommend ng ire-recommend yung iyong page at saka videos kasi marami nagkakagusto dyan. So, ire-recommend, tataas ang impression, nataas din ang reach mo, nataas ang engagement, lahat nataas. So, after ng 28 days na yon, sabihin na natin, oo, tutok tayo sa ating mga Facebook at gumagawa tayo ng mga video. May pagkakataon talaga na hindi tumataas ang views ng ating mga video dahil depende sa mga title, sa mga ano inilalagay natin. Hindi kumbaga clickable yung mga caption natin. So, mababa ang reach niyan. Siyempre, bababa na yan kasi wala nang masyadong, kumbaga, walang masyadong pumupukaw sa iyong ano, content. So doon, syempre, kapag walang masyadong nanonood, yung dati mong taas na taas na engagement, wala nang masyadong magpapasalamat sa iyo, wala nang masyadong mag-share, mahina na ang reach mo na din doon, babagsak na rin ang reach mo doon, at babagsak na rin ang impression mo doon. Dahil yung video mo sa kasalukuyan ay hindi niya nabi-beat yung video mo nung nakaraang 28 days. So, yun ang ibig sabihin ng bakit namumula ang dashboard. So, next time, hayaan lang natin, huwag tayong paka-stress kasi mintis na tayo ma-stress, lalong wala tayong naiisip na magandang content.
Normal lang talaga yan. Normal na nangyayari. Depende yan sa content na ating ginagawa. Okay? At yung nasubukan ko na rin, yung pakikipag-engagement, nakakatulong din yon kapag, pero hindi katulad ng engagement na nagkaroon tayo ng mataas na video views. Iba kasi talagang sobrang dami. Kapag yun namang engagement, syempre hindi naman natin kayang makipag-engage sa 100 people every day. Sino nakakagawa nun? Siguro yung tutok na tutok, ano? Ako hindi ko kaya. May problema ako sa mata. So, ano, silip-silip lang. At maraming salamat po sa lahat ng nagko-comment, patuloy na nagko-comment. Yun po talaga, may problema ang mata ko. Hindi ko pa napapa-check up ng ayos. May problema ang mata ko at sabi ko nga, ingat-ingat din tayo sa masyadong expose sa cellphone. Magbigay tayo ng time limit at saka ng mga, kailangan natin yung mga radiation, yung anti-radiation na eyeglasses para maproteksyon na ating mga mata. Wari ko ang aking mata ay over. Kasi matigas din ang ulo ko. Ang sarap makipag-engage, no? Lalo pagkagabi, matutulog ka. Ang sarap. Ang sarap magbisita sa mga ano, no? Tapos, eh, syempre, ang sarap yung taong nag-comment sa'yo, nag-react sa'yo, eh, babalikan mo, di ba? Ang sarap kaso, ang sakit na talaga ng mata ko. So, ayun. Na huwag kang mabahala kapag bumagsak ang iyong dashboard. Normal lang yan. So, ang dapat mo lang gawin, makipag-engagement ka. Pero kung talagang gusto mong makabawi agad-agad sa dashboard mo, mag-isip ka ng magandang content. At halimbawa, ngayong panahon na ito ay hindi pa rin tumataas, sa susunod gagawa ka na naman ng magandang content. Mas maganda yung reach niyan kaysa dun sa nagdaan. Pataas na yan ang pataas. At kapag na-reach na naman natin ang sobrang dami ng taas ng reach, taas ng impression, taas ng engagement, at nagkaroon ka na naman ng video na hindi pumatok, bababa at bababa uli yan. Mamumula at mamumuli yan. Kung lagi ka na lang iiyak, kawawa naman ang iyong mata. Dagdag ano na naman yan, sakit na naman ang mata mo. So, isave natin ang ating mga mata. <laughs> Okay? Okay, yun lang. Thank you very much. At see you again soon. Bye!